Hello, good morning. Mag-unbox ako ng wet tissue. Actually, ayaw niya ng roll na tissue. May roll kaming tissue. Yan. Ayaw niya talaga, guys. Ayaw niya talaga yan. Ang dami. May stock ditong yan kung ano-anong binibili namin na roll tissue. Pero ayaw niya talagang gamitin. Gusto niya talaga wet tissue. <laughs> Eh sabi ko siyempre, sabi ko, sabi ko para sa ekonomiya, sabi ko nga, kasi mahal nga ang wet tissue. Pag nag-poops na lang sana siya mag-wet tissue. Yan. Open natin siya, unboxing natin. Kung ano lang mabili guys, ang nabili ko ngayon. Ito. Buy one, take one. Baby wipes, skin friendly. Ang sabi niya, alcohol free. Hypoallergenic naman. Yun nga lang, siyempre, mas mahal. two hundred plus yung ganito. Matagal naman di, maano niya magamit. Ilang araw lang. Kaya lang, ganun talaga. Ang sabi nga, laban lang kung hanggang kailan ang kaya. Yun. Pinapapalitan niya. May, meron pa naman dito. Meron pa naman stock dito. Kaya lang pinapabuksan na niya. Yan, ganyan yung nice nanay namin. Unboxing. Ayan. Magwawalis pa ako. Meron pa naman. Ito yung nabili ko nung na, nabili namin nung nakaraan. Ako pa lang. Baby flu. Baby flu, baby wipes din. Ito with enriched with moisturizer. Yan nga, hypoallergenic yung sarap. Ewan ko lang kung ito meron. Oh. Siyempre, nakalagay dito, indicated naman kung ano yung mga ano. Siyempre, hindi namin to bina... Alam nyo naman na ang baby wipes, bawal i-flush. Diba? Depende na lang kung anong available sa grocery. Yan, nag-unbox tayo ng baby, baby wipes. Ayan, ang sabi ko nga, malinis yung nanay namin. May lagayan din siya ng, may lagayan siya ng basura, basurahan dito with plastic. With plastic para dyan siya mag wiwi at mag-poops. Yan, syempre nililinis namin siya lagi. O, open ko na. Pinapa-open niya yung pintuan at siguro magsi-C R na naman siya. Alam niyo ang matanda, ihiin yan. Mata matakaw siya sa tubig at nag-ihi ng ihi. Ayan, there. Magwawalis ako, guys. Bago ako pupunta sa store. Nag-unbox lang ako ng Nag-unbox lang ako ng baby wipes.
Ayan, nagpabili siya kahapon ng ito, banana bar. Ang sabi ko nga, marunong akong mag-bake, kaya lang dahil sa busy natin, dahil nga may estudyante din, nagtitinda, hindi na ako makapag-bake. At saka wala kaming oven na mabilisan dito, malayo ang palengke. Kaya ito, binibili namin na lang muna. At saka ito ang gusto niya, guys. Pero uh, marunong akong mag-bake. Yun nga lang siguro sa susunod na araw, sa susunod na panahon, pag may budget at makabili ako ng oven na ilagay ko dito sa bahay, makapag-bake tayo. Makapag-bake tayo. Kasi sa Bulacan dati yun yung gawi, gawain ko. Marunong ako mag-bake. Kaya lang dapat dito sa bahay talaga mag-bake, hindi doon sa store. Eh, dahil nga hindi makapag ano, healthy naman yan mo. Diyan, yun din naman ang gusto niya talaga. Kaya, yun din ang gusto niya talaga dahil malambot. Kaya nga, eh, yan na lang muna. Kasi sabi ko nga, para sa ekonomiya, multitasking tayo. Magtindahan tayo ng, magtitinda tayo. Ayan. Magtitinda tayo. Ito yung sinasabi ko guys na gagawin namin C R. Hindi pa nagawa. Pero may lababo na siya dyan. Ginawa muna namin stock room. Ayan, isasalpak na lang naman yung, yung inodoro. Malapit dito sa kwarto niya yan. Malapit dito sa kwarto niya yan guys. Kaya, hindi ka, bawal kasi siya ng malayo. Bawal kasi siya ng malayo dahil madaling maabot. Ayan. Dito, doon siya naliligo sa C R sa kwarto namin. Ayan, pinakita ko lang. Sana sa susunod pag pinakita ko na ulit. Ipakita na, pina, ipakita ko na ulit ay nagawa na yung nagawa na yung, oh yan, malapit lang dito. Oh, yan, yan lang, oh, yan yung kwarto niya. Tapos dito yung, oh yan, mas malapit lang yung daanan. Pinakita ko lang guys para ano, naging, naging stock room muna siya. Pero yan, magiging lalagyan namin ng inodoro siya. May ano ng C R din niya. Pero siguro, siyempre ba unti-unti, kahit laba, ano, kahit C R niya lang muna, kahit yung lab, ano ba tawag doon? Yung inodoro niya muna. Doon muna siya sa kwarto namin siya maligo. Ayan. Bye guys. Thank you for watching. Ingat po tayong lahat.
Mag-duty na muna ako sa tindahan. Magtitinda. Kukuha lang ako ng damit ng aking asawa. Kasi nauna na doon magluto para sa ibebenta namin na lumi. Hmm, minuwar mo man amin nun. Mamagaan ton. Mamagaan to manon. Hanto nga weton. Hanto nga weton. Mm, good. Kaya nakita niyo wheelchair, yun yung hiyan niya guys. May takip yun. Malinis naman yan. Laging nililinis. Pero yun nga. Ganun talaga kasi yan. Nakatayo siya. Pero madaling mapagod yan. Tignan mo, ganyan yung kamay niya guys. Ganyan yung kamay niya. Hindi niya maibaba. Hindi niya maibaba. Pero yan, sabi ko nga may general check-up siya. May general check-up naman yan. Every year, yun nga lang. Ang ano talaga ng stroke, six months daw talaga ang recovery. Anong na-stroke, seventy years old na siya guys. Kaya siguro talagang mahirap na siya. Kahit sabihin mong i-therapy, mahirap nang ibalik. Ayan. Ayan guys. Bye-bye.